Si Vico Sotto ay pinalagan ni Julius Babao, na nagsasabing hindi siya binigyan ni Discaya ng anumang pera. Kung matatandaan ninyo, ang broadcaster ay kabilang sa marami na nag-upload ng panayam sa mga Discaya sa kanilang channel sa YouTube, na nagsasabi ng kanilang salaysay kung paano nila sinimulan ang kanilang buhay sa kahirapan. Si Vico Sotto, ang alkalde ng Pasig City, ay halatang galit kay Sarah Discaya, ang kanyang kalaban sa 2025 midterm election, dahil ang kanyang pangalan ay makikita sa listahan ng 15 kontraktor na nagtatrabaho sa maraming proyektong proteksyon sa baha. Ang Alpha at Omega General Contractor at Development Corporation at St. Timothy Construction Corporation ay dalawa sa 15 negosyo na binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na pag-aari ni Discaya. Bukod sa dalawang kumpanyang ito, binanggit ni Mayor Sotto na ang iba pang kumpanyang pagmamay-ari ng pamilya Discaya ay ang St. Gerard Construction, Elite General Contractor and Development Corporation, St. Matthew General Contractor at Development, Great Pacific Builders and General Contractor, YPR General Contractor and Construction Supply, Amethyst Horizon Builders at General Contractor at Development Corporation at Waymaker OPC. Ibinunyag ng mag-asawang Discaya, na dati nang naghihirap, sa panayam ni Julius Babao noong ika-17 ng Setyembre 2024. Sa kanyang YouTube channel na nagbago ang kanilang buhay bilang resulta ng kanilang pagsusumikap hanggang sa magsimula silang makatanggap ng mga proyekto mula sa Department of Public Works and Highways, DPWH. Bukod pa rito, dahil pinangalanan ni PBBM ang dalawang negosyong pag-aari ng mag-asawang Discaya, sinabi ng mga netizens na kabilang sila sa mga sinasabing maanomalyang flood control projects sa buong bansa bilang resulta ng kanilang pag-amin ng pagkakasangkot sa DPWH. Sa kanyang Facebook account ay pinost ni Mayor Vico ang screenshots ng panayam ni Julius sa mag-asawang Discaya at nanawagan ang ama ng Pasig sa mga journalists tungkol dito na binanggit nito na umano'y may bayad na 10 million ang nasabing interview.
Ang caption ng ama ng Pasig City, "With these interviews again going viral, let's look at it from a different angle." Bago tanggapin ng mga kilalang journalists ang alok para mag-interview ng contractor na pumapasok sa politika, hindi ba nila naisip na, "Uy teka. Ba't kaya handa to magbigay ng 10 million pesos para lang magpa-interview sa akin?" I know for a fact that there are many good, honest people in media who are disappointed, if not angered, at practices like this which undermine the integrity of their profession. In this case, maybe they didn't do anything technically illegal, but at the very least it should be considered shameful and violative of the spirit of their code of ethics. Pwede silang magtago sa gray areas. Hindi naman journalism ito, more of lifestyle lang, kailangan kasi ng sponsor, pero wag na tayong maglokohan. They, Julius at Korina, rose to national prominence as broadcast journalists, news personalities, puhunan, dapat, nila ang kanilang reputasyon at kredibilidad, at sa ganitong kalakaran. Ito rin ang reputasyon at kredibilidad na pinahihiram nila sa mga corrupt kapalit ng bills. Let's remember that corruption is systemic, it permeates into every sector of society, not just government. But we can slowly but surely break this cycle if more and more of us consistently do our part, wherever we are and whatever our position may be, one step at a time. Not an exact figure pero alam nyo na, mababasa naman sa comment section na hindi nais ni Mayor Vico na maging kaaway sina Julius at Korina. Hindi naman sa gusto kong gumawa ng bagong kaaway. Pero tingin ko kailangan din mapag-usapan ito eh. Nagkataon malakas ako nung halalan pero kung sa iba nila ginawa, baka wala na. Anyway, kayo na po ang bahala sa akin. Trending ang post na ito ni Mayor Vico dahil umabot na ito sa 28,000 shares, 5,500 comments.